Sa ulo ng mga nagbabagang balita, Reserve Force sa Caraga Region nagpamalas ng lakas at kahandaan sa isinagawang Reserve Force Joint Training Exercises Andam sa Dinagat Islands.
Isang high-powered firearms nahukay ng thirty-six I B mula sa arms cache ng N P A sa Surigao del Sur.
P M A Entrance Exam twenty twenty-five sa fourth I D A O R dinagsa ng mga aplikante.
Bagong Group Commander ng tenth Regional Community Defense Group sa Cagayan de Oro, formal nang umupo sa katungkulan.
Task Force Oro at NICA ten nagsanib puwersa upang turuan ang mga kabataan sa pag-iwas sa recruitment ng N P A at mapalakas ang patriotismo sa bansa.
Skills training at proyektong pang-imprastraktura inihatid ng twenty-third I B, L G U at iba pang stakeholders sa Las Nieves, Agusan del Norte.
thirty I B aktibong nakiisa sa Disaster Response at Nutrition Month Culmination Activities sa Surigao del Norte.
four I D Sergeant Major binigyang diin ang disiplina at kapakanan ng bawat enlisted personnel kasabay ng field visit nito sa mga brigades at battalions.
Magandang araw, Northern Mindanao, Caraga Regions at sa buong bansa na nakatutok via Facebook. Ngayon ay araw ng Biyernes, unang araw ng Agosto dos mil twenty-five.
Pagbabalita hinggil sa kabayanihan ng kasundaluhan at iba pang mga kaganapan sa loob at labas ng dibisyon. Ito ang four I D News Bayani Update.
four I D News Bayani Update. Sa detalye ng ating mga balita, Reserve Force sa Caraga Region nagpamalas ng lakas at kahandaan sa isinagawang Reserve Force Joint Training Exercises Andam sa Dinagat Islands. Narito ang report. Aktibong lumahok ang Reserve Force sa ilalim ng fifteen oh fifth Community Defense Center ng fifteenth Regional Community Defense Group sa isinagawang Reserve Force Joint Training Exercises Andam twenty twenty-five na ginanap sa San Jose, Dinagat Islands noong Hulyo twenty-five hanggang Hulyo twenty-seven. Ang nasabing aktibidad ay pinangunahan ng Eastern Mindanao Command at nilahukan ng iba't ibang Ready Reserve Units sa ilalim ng kanilang operational control, kabilang na ang Philippine Army, Philippine Air Force at Philippine Navy. Layunin ng pagsasanay na ito na paigtingin ang kakayahan ng mga reservist sa mga mahahalagang misyon at isulong ang pagkakaisa at koordinasyon sa bawat sangay ng Armed Forces of the Philippines. Dito ay sinagawa ng fifteen oh fifth Ready Reserve Infantry Battalion kasama ang mga unit mula sa Naval at Air Force Reserve ng simulation exercise at Humanitarian Assistance and Disaster Response Operations Capability Demonstration.
Naging daan ang aktibidad upang pagtibayin ang kakayahan ng mga reservists na maging isang buo, integrado at handang puwersa na maaaring i-deploy sa panahon ng kalamidad, mga operasyong panseguridad at iba pang pambansang emerhensya. Binigyang diin din sa pagsasanay ang kahalagahan ng aktwal na pagsasanay at propesyonal na paggabay para sa patuloy na paghubog sa isang matatag at handang reserve force.
Samantala, isang high-powered firearms nahukay ng thirty-six I B mula sa arms cache ng N P A sa Surigao del Sur. Para sa detalye ng balita, naka-standby si Kabayani Kevin Saranza.
Isang high-powered firearm at iba pang kagamitang pandigma ng New People's Army o N P A ang nasamsam ng tropa ng thirty-sixth Infantry Battalion sa Sitio Dao, Barangay Pangi, Tandag City, Surigao del Sur noong Hulyo twenty-eight, dos mil twenty-five. Ayon sa ulat, nadiskubre ang pinagtaguang armas matapos ang pagbibigay impormasyon ni I B Angeles alias Marga, isang dating rebelde na sumuko sa gobyerno. Siya ay kasalukuyang tumutulong sa militar sa pagsiwalat ng mga lokasyon ng mga taguan ng armas at pagpuksa sa natitirang suporta ng mga rebeldeng grupo. Si Angeles rin ang kinikilalang asawa ni Edgar Maca, isang leader ng N P A. Kabilang sa mga nakumpiskang kagamitan ang isang M fourteen rifle, anim na magazine, isang bandolier at limang rifle grenades. Ayon kay thirty-six Commanding Officer, Lieutenant Colonel Joselito B. Ante Junior, ito ay isang malaking hakbang sa pagpapahina ng kakayahan ng natitirang pwersa ng N P A sa probinsya. Binigyan diin din niya ang kahalagahan ng kooperasyon ng komunidad at ang mahalagang papel ng mga dating rebelde sa paghahatid ng kapayapaan sa rehiyon ng Caraga. Samantala, pinuri rin ni four I D Commander Major General Michel B. Anayron Junior ang dedikasyon ng thirty-six I B sa matagumpay na operasyon. Aniya, ito ay hindi lamang taktikal na tagumpay kundi isang mahalagang hakbang patungo sa pangmatagalang kapayapaan sa Surigao del Sur. Nagpaabot din siya ng pasasalamat sa mga dating rebelde na patuloy na pinili ang landas ng kapayapaan at pagkakaisa. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Kevin Saranza, four I D News, Bayani Update.
P M A Entrance Exam twenty twenty-five sa fourth I D A O R dinagsa ng mga aplikante. Narito ang detalye ng balita. Dinagsa ng mga nagnanais maging kadete ang Philippine Military Academy Entrance Examination na isinagawa sa tatlong testing centers sa A O R ng fourth Infantry Division noong Hulyo twenty-six hanggang Hulyo twenty-seven. Kabilang dito ang sa Montalvan Hall sa fourth I D Headquarters, Camp Evangelista, Barangay Patag, Cagayan de Oro, kung saan mahigit limang daan ang nakapag-exam. Dumagsa rin ang mga nag-exam sa Lope Asis Memorial Gym sa Bayugan City, Agusan del Sur at sa Surigao del Norte Provincial Convention Center sa Surigao City.
So for the preparation that I made kay nag-research ko sa mga kanang possible nga mga questions nga magawas, mga topics nga related sa P M A nga examinations. And if ever nga madawat mi, it will be ano kana a very big help to our ano sir, our future career. Sir.
Ang pagsusulit ay pinangunahan ng mga proctor team mula sa Office of the Cadet Recruitment and Admission ng P M A na nakabase sa Fort General Gregorio H. Del Pilar, Baguio City sa pakikipagtulungan ng mga unit ng fourth I D. Ang P M A Entrance Exam ang unang hakbang sa pagpasok sa akademya, kung saan hinuhubog ang mga magiging opisyal ng Armed Forces of the Philippines sa pamamagitan ng apat na taong programang huhubog sa kanilang leadership skills at military education.
Yung mga makakapasa sa entrance exam pa lang ay undergo ng complete physical exam this December. Uh, para malalaman nila yon by uh, being informed by P M A through email or ipapublish ito sa Philippine Daily Inquirer. So once makapasa ka, ipapatawag ka for complete physical exam sa V. Luna sa December.
Saklaw ng pagsusulit ang kakayahang pang-akademiko ng mga aplikante sa algebra at geometry, grammar at composition, reading comprehension, verbal at numerical reasoning at pattern analysis. Layunin nitong masala ang pinakamahusay at pinakamatalinong kabataang Pilipino na nagnanais maglingkod sa bayan bilang commission officer ng A F P.
So sa amin naman po sa P M A at syempre sa buong A F P naman, we do not tolerate maltreatment in any form. So not only do we conduct uh, subject our uh, troops administratively, pero for erring individuals, we ano they all also face criminal charges. So ayun po, ang assurance namin is no one ano no one is above the law. Lahat po na nagkakamali is sinasubject namin sa kinauukulan.
Bagong Group Commander ng tenth Regional Community Defense Group sa C D O, formal nang umupo sa katungkulan. Nagbabalik para sa detalye ng balita si Kabayaning Kevin Saranza.
Isang makasaysayang pagpapalit ng pamunuan ang isinagawa sa Camp Evangelista, Cagayan de Oro noong Hulyo twenty-six, kung saan formal na itinalaga si Colonel Bernard T. Ragos bilang bagong Group Commander ng tenth Regional Community Defense Group ng Philippine Army. Sa seremonyang pinangunahan ni Reserve Command Philippine Army Commander at kasalukuyang Acting Commander ng second Infantry Division, Major General Ramon P. Zagala, formal na umupo sa katungkulan si Colonel Ragos bilang kapalit ni Colonel Luciano M. Caiman Junior na ngayon ay opisyal nang nagretiro mula sa serbisyo. Si Colonel Ragos ay top-notcher ng kanyang P O T C class at kinilala sa kanyang makabagong inisyatibo bilang dating Assistant Chief of Staff for Civil Military Operation G seven ng Reserve Command. Sa ilalim ng kanyang pamumuno na itatag ang Usapang Reservist, ang kauna-unahang buwanang livestream na programa na nagpapakita ng mga kwento ng reservist sa buong bansa.
Bago ang kanyang kasalukuyang posisyon, nagsilbi siya bilang Deputy Group Commander ng second Regional Community Defense Group at sabay ding naging Director ng two oh third Community Defense Center sa Nueva Vizcaya, kung saan kinilala siya sa pamamagitan ng isang provincial ordinance. Naging director din siya ng two oh two C D C sa Isabela. Samantala, si Colonel Caman Junior na nagsilbi bilang Group Commander mula Nobyembre dos mil twenty-tres ay opisyal nang nagretiro at isinama sa Army Reserve Force. Sa kanyang halos tatlumpu't tatlong taon na paglilingkod na itaguyod ni Colonel Cayman ang pagpapalawak ng Reservist Force sa Rehiyon ten at muling pinalakas ang Reserve Force Development Program. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Kevin Saranza, four I D News, Bayani Update.
Antabayanan po ang iba pang balita matapos ang iilang mga paalala.
The West Philippine Sea is more than just water. It is a vital gateway for the world. Every day, ships cross these waters carrying fuel, food, and essential goods that sustain economies across continents. The West Philippine Sea lies along one of the busiest maritime trade routes in the world, critical to the movement of goods between Asia, Europe, and the Americas. From energy resources to manufactured goods, its stability ensures industries thrive and markets remain open. For trade to flow, peace must be upheld. Any disruption in these waters affects businesses, supply chains, and the daily lives of millions worldwide. The Armed Forces of the Philippines stands as guardians of maritime peace, safeguarding trade routes, defending our sovereignty, and upholding stability in the region. Through every patrol and mission, they help protect not just our nation, but also contribute to the broader stability that enables the free movement of global commerce. A peaceful West Philippine Sea benefits the world. The Armed Forces of the Philippines remain steadfast in securing this lifeline because a stable sea means a stronger global economy. Let us continue to champion peaceful cooperation and maritime stability, ensuring that the West Philippine Sea remains a vital artery for global commerce and international progress.
Nagbabalik ang inyong four I D News Bayani Update. Dagdag pa na balita, isang matagumpay na information and education campaign ang isinagawa ng Task Force Oro, katuwang ang National Intelligence Coordinating Agency Region ten at sa suporta ng Northern Mindanao Ulamas League Incorporated noong Hulyo twenty-three, twenty twenty-five para sa animnapu't limang mag-aaral ng Toril, isang Islamic Learning Center na nakatuon sa pag-aaral ng Quran sa Zone one Old Airport, Barangay Lumbia, Cagayan de Oro City.
Pinangunahan ni Task Force Oro Acting Commanding Officer Colonel Manuel B. Estanilla ang aktibidad kasama si NICA ten Regional Director Candido Bontogon at Honorable Sheikh Abdul Nasir Haji Abubakar, Vice President ng Northern Mindanao Ulamas League Incorporated. Layunin ng aktibidad na bigyang kaalaman ang mga kabataan hinggil sa banta ng terorismo, linangin ang kultura ng seguridad at palalimin ang kanilang pag-unawa sa ideolohiya at paglilinlang ng New People's Army. Binigyang diin rin ang kahalagahan ng paglinang ng patriotismo, paggalang ng kultura at matibay na diwang makabayan sa kabataan. Ayon kay Colonel Estanilla, ang inisyatibong ito ay nagpapakita ng kahalagahan ng inklusibo sa pagsusulong ng kapayapaan at pag-unawa sa kultura. Aniya, sa pagtutulungan, nahuhubog ang isang henerasyong may kaalaman, pagkakaisa at dedikasyong bumuo ng bansang may paggalang, disiplina at pagmamahal sa bayan.
Matagumpay na naisakatuparan ng isang serye ng mga aktibidad na layuning isulong ang kabuhayan at akses sa serbisyong pangkalusugan sa iba't ibang sityo at barangay ng Las Nieves, Agusan del Norte. Kabilang sa mga tampok na bahagi ng programa ang pagtatapos ng mga nagsanay bilang baker o panadero, gumagawa ng walis at mga nakatanggap ng sertipikasyon sa Barangay Health Services N C two. Iginawad din ang mga sertipiko sa mga matagumpay na nakapagtapos ng pagsasanay. Bukod dito, pinasinayaan din ang mga proyektong pang-imprastruktura tulad ng pagbubukas ng panaderya at mobile clinic building sa Sitio Salaming, Bukbukon, pati na ang groundbreaking ceremony para sa bagong mobile clinic sa Sitio Anas, Lawan-Lawan. Naisakatuparan ang mga ito sa pamamagitan ng pagtutulungan ng Local Government Unit ng Agusan del Norte sa pangunguna ni Governor Maria Angelica Rosedell Amante, L G U ng Las Nieves sa pamumuno ni Mayor Karen Rosales, TESDA Agusan del Norte at twenty-third Infantry Battalion. Binigyang diin naman ni twenty-third I B Commanding Officer Lieutenant Colonel Chris Baluran ang patuloy na pagtutok ng kasundaluhan sa pagpapanatili ng kapayapaan at kaunlaran sa kanilang nasasakupan.
Samantala, thirty I B aktibong nakiisa sa Disaster Response and Nutrition Month Culmination Activity sa Surigao del Norte. Para sa kabuuang detalye, naka-standby mula sa thirtieth Infantry Battalion ang ating correspondent na si C M Tolopia.
Aktibong nakiisa mga kasundaluhan ng thirtieth Infantry Fight on Battalion sa isinagawang culmination ng Nutrition Month at Disaster Risk Orientation kung panunumpa sa tungkulin noong Hulyo twenty-five sa kasalukuyang taon na ginanap sa Barangay Gymnasium ng Barangay Mahano, Gigaquit, Surigao del Norte.
Kinatawan ng unit ni Lieutenant Colonel Jasper Tigakayan, ang Acting Civil Military Operations Officer. Ang nasabing aktibidad ay pinangunahan ni Honorable Abundio L. Amarilla Senior, Barangay Captain ng Mahanob, at ni Miss Flordelina T. Papeleras, Principal ng Mahanob Elementary School. Layunin ng programa ang itaguyod ang wastong nutrisyon, kalusugan at kahandaan sa harap ng sakuna. Isa sa tampok ng aktibidad ay ang isinagawang rescue demonstration ng mga sundalo mula sa thirty I B na may kinalaman sa disaster risk reduction and management. Layunin ng nasabing demonstrasyon na ipakita ang kahandaan at tamang pagresponde sa mga emerhensiya at kalamidad. Ayon kay Lieutenant Colonel Albert M. Batinga, Commanding Officer ng thirty I B, patuloy na susuportaan ng unit ang mga programang nakatuon sa kaligtasan, kalusugan at kahandaan ng komunidad. Sa pakikipagtulungan sa lokal na pamahalaan at iba pang stakeholders, magpapatuloy ang adhikain ng unit na mapalakas ang kapasidad ng mamamayan sa pagharap sa anumang krisis. Ang thirty I B ay mananatiling katuwang ng pamahalaang lokal at iba't ibang sektor ng pagpapatupad ng mga programang makakatulong upang mapanatili ang kaayusan at kahandaan ng publiko. Mula rito sa thirtieth Infantry Battalion, napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. C M Tolopia, fourth I D News Bayani Update.
Samantala, fourth I D Sergeant Major binigyang diin ang disiplina at kapakanan ng bawat enlisted personnel kasabay ng field visit nito sa mga brigades at battalions. Narito ang detalye ng balita. Disiplina at kapakanan ng bawat enlisted personnel. Ito ang binigyang diin ni fourth I D Sergeant Major, Senior Master Sergeant Noel Patimo sa kanyang tuloy-tuloy na pagbisita sa mga field units ng fourth I D sa Northern Mindanao at Caraga Region. Kabilang sa mga units na kanyang nabisita ay ang eight I B, eighty-eight I B, four oh third Brigade, fourth D T S, first Special Forces Battalion, twenty-eight I B, fifty-eight I B, four oh second Brigade, twenty-third I B at fourth C M O Battalion. Layunin nitong mapaabot sa mga E P ang kahalagahan ng disiplina, profesionalismo at mahigpit na pagsunod sa itinakdang pamantayan ng Philippine Army. Muli rin itong inilahad ang mga pangunahing direktiba na tumutugon sa mga mahahalagang concern na kinakaharap ng mga kawani. Tinukoy din niya ang matatag na pangako ng pamunuan ng fourth I D na itaguyod ang kapakanan at moral ng mga sundalo. Kanyang ipinahayag ang suporta ng dibisyon upang matiyak na ang bawat kawal ay may sapat na support system, mga kinakailangang kagamitan at pagkilala sa kanilang serbisyo upang mapanatili ang mataas na antas ng kahandaan at pagkakaisa ng bawat unit. Ang pagbisitang ito ay patunay sa patuloy na dedikasyon ng fourth I D na mapanatili ang bukas na komunikasyon sa bawat tropa sa frontline upang masigurong umaabot ang mga patakaran at direktiba ng Philippine Army.
At yan ang mga nagbabagang balita ngayong linggo. Para sa karagdagang news updates, i-follow niyo lang po ang aming social media accounts na naka-flash sa inyong mga screens.
Sa ngalan ng buong pwersa ng Division Public Affairs Office, fourth Infantry Diamond Division, Philippine Army, ito ang inyong mga kabayani, at Jeline Falyar,
Bon Enriquez na nagpapaalalang kahit nasan man kayo, mahirap man o malayo ang tatahaking landas, walang malayo sa puso ng sundalo.
walang malayo sa puso ng sundalo.
Darating na tanglaw, bayani ka kaagapay at tanglaw.